Ah, magandang morning, Oras Eastern Samar. Petsa po natin ngayon, ah, twenty-three ng ah, Hunyo at ah, araw ng Linggo. Ayon, nandito na naman tayo sa Pantalan. Oy, good morning, good morning, good morning, good morning sa mga uh, kapita probinsya natin sa Western Samar, sa Northern Samar. Ayan, kape muna tayo. At nandito na yung mga kanin, nandyan yung uh, mayroong bibingka dito. Ah, mayroong puto, tsaka isa na lang yung salukara at mayroong uh, hopya. At ito sa kabila mayroon na mga salukara at ayan. Nako, ang dami niyan na uh, chocomoron. Ah, yung sabi pa mahaba na, malaki pa. O, halaba na dako pa kay uh, lima iton kapulgadan halaba nga uh, chocomoron. Adi. Baga bago ini pakadi na kon uh, karuyag ni Chocomoron didi ha Oras Eastern Samar. At uh, kung gusto niyo rin naman kumain, mayroon ng mga ulam dito. Ayan, mayroon ng uh, tinolang isda, mayroong uh, kinilaw. Uh, mayroon ding mga kainan dito sa Pantalan ng Oras, Eastern Samar. Ayan, ito po yung mga ulam ngayon dito. May uh, gulay, may uh, tosino, may... Ayan, tinulang isda. Uh, medyo maaga pa naman pero ito nagdadating na yung mga bote from uh, uh, upstream barangay ng Oras uh, River. At ganito po kalinaw o kalinis yung uh, tubig dito sa Pantalan. At ayan, mayroon na namang uh, dumating na buti mula Cadian. Uh, mukhang maraming pasahero to, pati uh, bubong ng uh, buti may uh, sakay. At saka yung isa doon, yung uh, para Kagtuog, aalis na naman papuntang uh, uh, Kagtuog.
Ayan, nagbabaan na po yung mga pasahero ng uh, uh, bote mula Cadian. Dami pasahero ah. Ah, ganito po dito sa uh, bayan ng Oras. Ah, sobrang daming tao pag uh, umaga. At ayan, nagdadatingan na po yung mga ibang bote. Mayroon pang nandun sa may uh, tulay. Ayan, medyo maluwag pa ang uh, pantalan. Ah, maya-maya puno na yan. Ah, diretso muna tayo dito sa palengke. Ah, puntahan muna natin ang uh, uh, palengke ng Oras. Ayan, nagdadatingan na rin yung iba. At nandito na tayo sa may mga uh, vendor ng gulay. Ayan yung mga gulay dito. Mayroong mustasa, mayroong uh, gitway, mayroong uh, uh, pitsay, uh, talong, tsaka sitaw, ampalaya, at saka mayroong kangkong at mayroong tindirang blondie. Ayan. <laughs> At mayroon ding uh, mga gusto nyo ng uh, halo-halo sa umaga, mayroon ding halo-halo dito. Ayan, sa mga inuubo. At mayroon din palang kape dito. Ayan oh. Oh. Ah, pa-order ka ng ano, ah, macchiato. At dito naman, mayroon namang uh, lato. Ayan yung lato, oh. Hindi yung lato-lato ha. At ayan yung uh, dalo-dalo. At dito mayroong uh, ganga. Uh, medyo uh, kunti pa lang yung nandito. Ayan yung ganga, tsaka alimasag, at saka ito yung mga uh, isda na pwedeng uh, itula, pwedeng ipaksiw. At mayroon din naman mga malalaking isda na nandito. Ayan, at saka may bangus. At makikita pa rin natin yung mga alimasag. Nandyan. Oh, bakit may ano yan? May guma. Ayun. At saka yan dito, pwede mo, pwede mo nang patanggalan ng uh, laman loob yung mga isda. Ayan, ang dami oh. At nandito naman tayo sa may uh, mga manok. Ayan. <laughs> Ayan yung pinakapugi rito. Ayan, manok oh. Mm.
Babalutin natin.
Bakit may plastic? Ah.
Ayan, nandito naman tayo sa ah, tindahan ng mga pangsahog. At alam nyo ba, pag pumunta ka dito sa likod ng ah, palengke, ayan yung matutunghayan mo. Ang ah, aliwalas. Ang ganda ng ah, view, ang ganda ng tanawin, at ayun yung pantalan. Ayan naman yung mga dumarating na uh, buti mula sa, sa ah, Panalugon. At ayan naman yung Harapihapan. Ayun, pasyal tayo doon sa unahan. At shoutout nga pala doon sa mga follower natin na hindi nag-i-skip. Ayan, uy. At ang daming ah, ah, saging dito na pwedeng ah, gawing ah, banana fritter or, or di kaya gawing ah, banana cue. Ayan. <laughs> Uy, saging din dito. Ayan. At saka may pugi pala dito. <laughs> Ayan, ganito po kasigla yung ah, ah, palengke ng Oras. Ah, karamihan din dito, ah, twenty-four hours na bukas. Ah, yung iba dito, halos magdamagan yan bukas. Yung iba dito na lang natutulog. At shoutout nga pala sa mga follower natin dyan sa Western Samar. Yung mga nasa abroad, ah, maraming salamat sa suporta. Ah, yung mga ah, follower natin dyan sa Hong Kong, oy, good morning. Ayan yung reyna ng ah, palengke ng Oras. Ayan, oo. Ayan, kung may ah, mga bibilhin ka, punta ka lang dito sa palengke ng Oras. Malinis, organized, at saka maraming pogi dito at mga ganda. Haha.
Hello, morning, good morning, saging!
Ay, good morning daw. Saging daw kayo, saging. Oo. At ayan, may melon.
Good morning, good morning!
At ayun, may nakasalubong tayo dito. Nagtitinda ng ah, palawan. Ayan, palawan daw. Oh, mag ay, may kasama pang ano, ah, niyog. Oo, magkano yan? Ah, twenty lang yung isang balot niya. Nandito siya ngayon sa palengke. Ayan. Oh, hanapin niyo lang si ate, oh.
Palawan.
Ayan, dumarami na yung tao dito sa palengke.
Utin.
Ano daw? Narinig niyo ba yun? <laughs> At nandito na naman tayo sa Pilahan Footbridge. Pabalik tayo ng uh, Pantalan. Ah, dahil uh, tapos na tayo umikot doon sa ano, uh, sa palengke. Ayun, balik ulit tayo sa Pantalan. At ayan, mayroon namang paalis na uh, buti. Saan kaya pupunta yan? At ito namang uh, buti, ayan nakalagay uh, MacArthur. Uh, galing pa ito sa uh, uh, MacArthur Arteche, uh, Eastern Samar, uh, sakop ng Arteche. Pero uh, along Oras River siya. Kaya dito rin yung uh, punta nila para uh, magbinta ng kopras, mamili ng mga paninda nila. Dahil uh, ang Oras ay nagsisilbing uh, kabisera ng uh, komersyo dito sa northern part ng Eastern Samar. Oy, sa mga nanonood ng video natin, uh, maraming salamat sa suporta. At uh, uh, sana uh, parati kayong nandyan para panoorin yung mga video natin. Ayan, ang ganda talaga dito. Na-amaze ako dito sa uh, tubig. Napakalinis, kita yung ilalim. At medyo natagalan tayong uh, hindi nakagawa ng video dahil uh, ang uh, kaibigan nyo ay nagpunta muna sa ano sa uh, Cebu. Pero sa kasamaang palad, na-aksidente tayo pa uwi, di tayo makalakad. Kaya ito ngayon, bawi na naman tayo. Gagawa na naman tayo ng mga video para sa mga uh, hindi nakakauwi at sa, ma sa mga gustong uh, umuwi dito para makita niyo yung itsura at anong uh, kalagayan dito sa bayan ng Oras, Eastern Samar. At ito, magkakape na naman tayo dito. Titikman muna natin yung uh, uh, waffle ni Pagay. Ayan. Mm, ang sarap. Uh, sa mga pupunta rito, ayan. Hanapin nyo lang yung mukha na yan. At ayan yung waffle niya. Oh, pancake. Ayan yung waffle. Ito, ang sarap-sarap nito lagyan ng uh, honey. Oo, honey tsaka uh, butter. Oo. Ayan, nandito naman yung uh, kapihan. Ayan yung uh, gwapo na yan na may uh, balbas. Ayan, oh. Oh, shoutout sa lahat ng uh, follower natin at magandang morning mula dito sa Oras, Eastern Samar.